Yawn! Ang linaw. Ito na yung pinalitan natin.
So guys, ngayong araw nga guys ay magpapalit tayo ng parklight ng Mio i one two five. Dito yun sa ating dashboard. Dalawa kasi yung parklight niyan guys, doon sa headlight tsaka dito sa dashboard. So ang papalitan natin ngayon guys ay dito sa may dashboard.
Apat na Phillips screw lang naman kasi natin.
Kaya umpisa na natin guys. Eto, apat na Phillips screw lang naman ang tatanggalin natin. Etong dalawang side na to. Ayan, yan yung pangalawa. Tapos dito sa taas. Yan lang naman ang kakalasin natin guys. Madali lang naman magpalit niyan. Kahit bata, kayang-kayang gawin yan. Yan. Bali, apat lang naman kakalasin natin dyan guys. So guys, kung gusto nyong matutunan at basic lang naman to, panoorin nyo hanggang dulo tong video para masundan nyo, para kayo na ang gumawa sa inyong motor kaysa magbabayad pa kayo sa labas, sayang din. Mas okay na na kayo ang gumawa para matutunan nyo rin.
Pagkatapos nyan, tutuklapin natin.
So guys, pagkatapos nyo tanggalin yung apat na Phillips screw, tuklapin nyo na to. Yan, madali lang tanggalin yan guys. Basic lang yan. Yan, ganyan lang. Pero pag bago pa yung motor nyo guys, medyo mahihirapan kayo magtuklap dyan kasi kapit pa yung mga lock. Ito kasi sa akin, medyo hindi na siya ganun kakapit kasi nakailang kalas na yan. Pero pag bago, medyo mahirap yan.
So, ayan.
So yan guys, tanggalan natin. Ngayon, hahanapin nyo yan yung parklight. Ayan, bali may anim na ilaw yan guys.
Ngayon, hanapin nyo lang yung parklight dyan. May diskarte dyan para mahanap. Gagawin nyo, pailawin nyo muna. Kunin nyo yung susi. Ayan. Kunin nyo yung susi. Tapos, tsaka nyo hugutin. Ayan. Yung parklight niya. Eto yan. Bali may anim na ilaw dyan eh, anim. Eto yan. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Tig tatlo yan. Ang bubunutin nyo dyan, lalapit natin ang camera. Ang bubunutin nyo dyan, di ba may dalawa dito, isa, dalawa. Eto, nasa gitna. Tapos sa kabila naman, ganun din.
Yan, bale, may tatlo din dyan. Ito, isa, dalawa. Ito, nasa gitna. Magkatapatan yan. Ito, tsaka ito. Ayan, tanggalin mo natin. Ayan, para mas maliwanag. Yan, bali, anim yung ilaw dyan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pero ang bubunutin nyo yun, dalawang magkatapat na yan. Ito, tsaka ito. Yan yung park light. So, ayan, park light to. Stock pa dyan nakalagay dyan. Medyo matakaw sa baterya, kaya papalitan natin ng L E D na T ten. Ayan. May diskarte pala dyan guys para malaman mo na yan yung park light. Ang gagawin mo, on mo yung susi. Kasi iilaw naman yan pag on mo. Yan, naka-on na. Diba, naka-on na yung susi. Ngayon, bunutin natin. Pag nakailaw, yun yung park light. Naka ito. Yan, nakailaw. So, ibig sabihin ito yung park light. Tapos ito naman. Ito, hindi siya nakailaw. Pundi kasi. O, tapos ngayon, patay mo na yung ilaw. Yan. Papalitan natin ito ng T ten L E D. Ngayon naman guys, para ang diskarte nyo naman dito. May polarity kasi to, itong L E D na to. Gagawin nyo, salpak nyo lang muna. Ayan. Parehas kabila ang saksak natin. Ayan. Plug and play lang naman yan. Ayan na guys. Bago nyo ibalik, siguraduhin nyo munang gumagana. Ang gagawin nyo dyan ay on nyo muna susi. Yan guys, hindi umilaw.
So guys, yung umilaw dyan, check engine yan, nahugot lang.
So ayan guys, hindi siya umilaw, naka-on na yung susi. Gagawin nyo dyan, baliktarin nyo lang to. May polarity kasi yan yan. So ayan, umilaw na. Umilaw na. Ganon din sa kabila, baliktarin mo lang. May polarity kasi siya. So ayan guys, umilaw na. O diba? Ganun lang kadali. Ngayon, patayin nyo na. Saka nyo salpak. Balik na natin kung saan natin tinanggal. Ayan. Dito lang naman yan nakasalpak eh. Ayan, salpak lang natin.
Yun, nakasalpak na, nakabaon na. Sa kabila, ganun din. Yan, okay na. Tapos balik nyo na to. Nakaipit lang dito to. Yan, ganun lang kabilis. Ganun lang kabilis. Siyempre, pagkatapos yan, testing nyo ulit. May kay, kaso maliwanag, hindi makita. On mo ulit yung susi. Hindi masyadong kita kasi maliwanag. Pero gumagana siya, kita ko siya. So ngayon, balik na natin. Sa uli lang natin yung kinalas natin. Ganun lang kabilis magpalit ng parklight dito sa dashboard. At ngayon nga guys, ay isa sa uli na lang natin. Kung paano pala nga natin kinalas guys, ganun din natin ibabalik. So guys, hanggang dito na lang tong video natin. Pero tapusin nyo hanggang dulo para makita nyo yung result ng ginawa natin. So please like and subscribe sa aking YouTube channel guys para ma-update kayo sa mga susunod kong mga video. So yun lang. Thank you. So guys, hanggang dito na lang. Ngayon, titignan natin yung final result.
Yon! Ang linaw.
So eto na siya guys.
Ito na yung pinalitan natin.
Malinaw na malinaw. L E D na kasi yan.
Yan oh.
So hanggang dito na lang guys.